You still remember, may isang sikat. Ang pangalan niya si Ted Ito. Ang title ng song, Maghintay Ka Lamang. Ang sabi doon, kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. At the end of the day, sabi niya, maghintay ka lamang. Brothers and sisters, when we wait for Jesus, don't give up. The Lord is telling you, maybe hindi pa dumadating yung panahon para sa'yo. Don't give up. Keep believing. Huwag mawawalan ng pag-asa. Huwag mawawalan ng lakas ng loob. Keep preparing because at the right time, God will answer your prayers.